Habang naglalakad-lakad nga kami, ay may nadaanan kaming mga lokal na nagtitinda ng mga tumpok-tumpok na gulay at prutas. Dahil lagi naman kami nagluluto, kaya napatanong kami dahil kailangan din naman namin to, pati mga prutas.
Magkano yan? Uy.
Five, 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 Five.
five, five, five. Ada?
كله five. Avocado, في papel. رمان.
Ano, magkano daw, Lods? Magkano daw?
Ay, lima.
5 riyal?
Lima.
5 riyal, ha?
Kaya naman, kinuha ko agad dyan yung matagal ko nang hinahanap na prutas, yung avocado. Dahil nga yung buto niyan ay gagawin kong herbal pamahid sa mga kasukasuan dahil gamot daw yan sa mga sakit-sakit sa likod.
5 ريال، 5 ريال. السلام عليكم. كيف الحال؟
Kulo 5 riyal?
كله على 5 ريال، 5 ريال.
5 riyal, kulo.
Marami nga silang mga panindang prutas. Meron dyan pongkan, apple, melon, avocado. Marami pang iba tulad ng mais. Meron din pala sila dyan. Marami rin sila mga tindang gulay dyan, iba't ibang klase. Kaya naman, pinagpilian namin kung anong gulay yung aming kukunin. Dahil marami dyan, may carrots, sitaw, Baguio beans, meron pang mga okra, pipino, basta marami. Talagang pampalengke yung ano, mga paninda nila. Kaya naman, kinuha ko na yung pangmalakasan kong lagayan ng ano dyan, barya. Dahil nga, babayaran na natin ng tig lima-lima. Dahil ang bawat tumpok niyan ay lima lang, mga kababayan.
Ano ang kinuha mo?
Talong ba, talong? Ba, mura.
Pare, 5 riyal? 5 riyal, ha?
أي شيء 5 ريال.
Kulo, ha? Kulo 5 riyal.
أي 5 ريال.
So yun, guys.
Avocado, avocado, banana.
May nagtinda dito sa Site, 5 riyal lang.
5 riyal. 5 ريال بس. Ampalaya, ampalaya, 5 ريال.
Ampalaya, 5 riyal, ha?
Ampalaya, 5 ريال.
Good, motor. 5 riyal. Good, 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 good.
Aywa.
Mia, mia.
مية مية.
Kamsi, kamsi, ha?
250.
Yung bilog niya.
Magkano lahat?
Ha? 10 riyal lang lahat. Lahat ng items, 5 riyal. 5 riyal.
Ikaw, Rick.
Ikaw, Rick, di ako kon.
Pag-isipan mo na.
Pag-isipan mo na ba? Eh, mura na yan. Dami. Nasa 2 kilo.
Pwede ba iprito yung ganyan, no?
Oo! Ang gawin mo dan, Rick, bilisin mo. Gisa ka ng kwan, tsaka kuha na mo ng itlog. Kahit maliliit, kuha na mo ng itlog. Palambutin mo muna yung ano, gisa mo muna.
Yan, kwan na yan.
Oo, ganun ginagawa namin. Di ba, pang-ulam namin lagi ito, yung umaga.
Longta. Si Longta, Longta.
Kasi ano, ang pan.
Bagay ito mamaya. Lods. Bagay ito mamaya. May ano, may gatas ka. Tapos avocado. No?
5 real pare ha? 5 real. 5 real daw.
5 real?
Oo. 5 real.
Ay, kunin mo na.
Oo, kunin natin ito. 5 real, 5 real. 5 real. Bukas may pang-ulam na tayo. Okay na.
Okay na.
Wala natin na itlog. Ang torta. O kaya may ulam mamaya doon na manok. Ilahok natin dito. Gigisa natin.
Ay, wow.
Good. 5 real ha? 5 real.
5 real, 5 real.
Ay, 5 real.
5 real, 5 real. Good.
Mia, mia, kamsi, kamsi na. Aywa.
Ay, wow, good pare. Thank you.
Pare. Ayo, shukran. Number one.
Guys, tapos na naman, nakaburaot na naman kami. <laughs> Nabili mo, Lods?
Ha? 5 real lang. <laughs> Tigsay na naman sila. Pang 1 million views.
<laughs> Ayan, nakakita naman yung ano, avocado. Ay, sa'yo, Boss Eric. Ano sa'yo?
Ba, tinira na iri kayo malalakas.
Ito nga pala si Orbitz Bicol, isang OFW dito sa gitna ng silangan. Follow for more.